Ano na namang nakain nyo? Bakit kayo nag-aaway? Hoy! Hindi pa kayo titigil? Ikaw, bakit pinabayaan mo lang yan nag-aaway yung mga manok, yung mga buto? Anong gagawin ko sa inyo? Ayan, oh, nangyari. Sandali. Yar. Mga animal na to guys. Oh, nag-aaway. Halik kayo sa akin kapag hindi siguro kayo nakatikim ng ano. Papasukin nyo pa ako dito, ha? Hindi kayo titigil, ha? Gusto nyo talaga? Kayong tatlo? Nung nakain ninyo, bakit kayo nag-aaway? Hindi naman kayo gutom, ha? Gusto nyo pag ano ko kayo, ha? Hindi kayo titigil. Oh my God. Gusto mo, gusto mo, ha? Gusto mo. Yung isa, oh. Bali na yata yung ano niya. Tingnan nyo yan. Ayan. Bakit ang tapang mo, ha? Ang tapang mo. Sige, mag-aaway pa kayo. Kung natulog na kayo, ha? Yan na naman sila. Nag-aaway na naman. Mag-aaway na mag-aaway lang talaga kahit abutin pa yan silang 3 oras. Yung isa, ano na yun? Parang hindi na makagalaw pero away pa rin ng away. Ito namang mga malalaki, walang mga pakialam. Yan guys, oh, ang healthy-healthy ng ano, bayabas. Ginawa nyo na akong referee dito, ha. Pagkagatin ako dito ng lamok. Meron kami saging dito guys. Oh. Dalawa to pero yan na yung isa. <laughs> Yung nangyari sa isa, kinain ng manok. So ito, hindi na nila maabot. Saan na ba yung may sugat na ano? Okay pa ba yon? Saan na yon?
Ayan pala siya, oh. Sakit na yung katawan niya kasi dami na niyang sugat. Ayan siya, oh. Namumula na yung ano niya, pakpak. Wala na siyang ano. Kawawa. Tinanggalan talaga siya ng ano guys, ubo. Bulbul sa kanyang katauhan. <laughs> Wala, sige, mag-away pa kayo. Matulog na lang kayo siguro. Mabuti pa. Hindi na mag-aaway kayo. Ayan, mabuti yan. Masok na kayo dyan. Kasi mag-away kayo. Kalokang mga manok to. Ginawa niyo akong referee ha. Ang tatapang nila. Hindi kayo mag-aaway. Yung isa, hindi na yan siguro makaakyat. Hala kayo sa mga buhay nyo. Ako nga hindi nakipag-away, tapos kayo nag-aaway. Mga loko-loko. Okay, manok. No, no, no. Fighting, fighting na ha. Makikinig talaga yan sa'yo, Janice. <laughs> Para kang iwan. Yan, nandun na sila sa kanilang tulugan. Buti naman umakyat na yung nanay niya. Yung nanay niya, wala namang pakialam nag-aaway yung mga anak niya. Kita mo lang. Bye na manok. Huwag na kayong mag-away, okay? Yung mga ano dito ba guys, mga damo-damo, ayan oh, patay na. Wala nang ano, wala nang dahon na, laya na sila guys sa super init. At saka yan ang weather. Hindi na masyadong mainit guys kasi wala na si Haring Araw. Kahit ganyan na yan guys yung ano namin dito. Inakyat pa kami dito. Dalawang beses na kami dito inakyat ng magnanakaw. Dito dumaan. Mataas ng mga pader dito pero ewan ko na lang sa mga magnanakaw. Walang pakialam sa barbed wire. Basta makaakyat lang sila, gugo. Wala naman silang makuha dito guys kasi sarado naman. <laughs>